Po guys, nandito po kami sa Malabon na church. Kakagising ko lang. Ito yung bago na. Uy, pasilip lang yung Mama Mary doon. Oh, ito na yung Immaculada Concepcion. Ang dami bulaklak. Bago yan. So, ito. Uy, pasilip lang yung Mama Mary doon. Gagamitin na namin sa Guardian exhibit um, for next week sa, sa tapos ng piyesta ng Immaculada. So, tapos na yung Holy Week, guys. Naka, naka ano na yung nakasabit sa cross. They're out na. Pakita ko sa iyo kung saan yung tatlong collection na nakasabit sa cross ni Jesus Christ. Ito. So, ito po ang nakaano sa cross. Ito na. Ito po yung naka mga collection kung nakaano sa cross. Meron blue, meron white, meron red. So, ito po guys. Nag-back to, to school. Nag-back to school na ako last night. So, I'm so happy for today. Ito yung bagong Good Shepherd namin. Bago ito, bago. Ito yung sa likod. Yan yung sa likod. So, ito. So, ito yung Jesus on the cross. So, yan. Siyempre, pinakuan lang namin yung, yung ano, ano ni, ng Jesus on the cross. Ito si Santa Veronica. Santa Veronica. Tapos, dove.
Sino si Santa Veronica?
Yung unang nagpunas sa mukha ni, ni Papa Jesus, yung nagbubuhat siya ng cross. Uy, pasilip lang yun doon. O, yan. So, thank you po guys for liking the video. Press nyo lang po yung bell button, tapos makikita mo yung bagong, yung mga misya, yung mga, um, yung last picture ng procession, at saka yung, yung mga ano ko, ibang, ibang vlog. Thank you po. Love you all.